Tulog ulit.
Oh my God, it's almost ten minutes. Bye guys, di na mo ma-finish.
Yeah.
Uh, same sa akong durian, di na ko ma-finish. So si Farah na lang ang ma-finish.
Ha!
Thank you for watching. We love you.
Bye!
Bye.
Derek Ramsay nakabukod ng selebrasyon ng first birthday ng anak na si Liana. Kumain nga sila sa labas at dinalhan ng birthday cake ni Derek si Liana. Sobrang namiss ni Derek ang kanyang anak. Ang cute nga ng titigan ng mag-ama. Parang nagsalamin lamang. Hindi nga mabitawan ni Derek sa sobrang miss sa kanyang anak. Simpleng selebrasyon ni Derek kay Liana.
Tulog ulit.
Pinahiram nga ni Ellen ang anak kay Derek. At sinusulit talaga ni Derek ito. Bumabawi sa kanyang anak. May mga baon at kumpleto nga ang gamit ni baby.
What? Alexa, stop. Is that Alexa? It's Meta.
Stop pretending like you know shit.
Ang madalas na kasama ni Derek ngayon ay kanyang ama at ina. Lalo na ngayong nagkakaedad na ang dad niya ay may karamdaman ay more bonding na siya rito.
Wow! Oh my God, nakatindog ka. <laughs> Again, again, again.
Tuwang-tuwa naman si Jessa kay Liana nang makatayo siya mag-isa. Hindi rin makapaniwala si Liana na nagawa niya ito at nagulat sa reaksyon ni Ate Jessa.
So, magkaan mig durian. Montong. Mukbang.
Bidabi. Oh my God. Lami.
Mm.
Ha! Oh my God.
Creamy kaayo.
Lami ani friend oy. Yawa. <laughs>
Murot din na to.
Oo, uy.
Murot na mo?
Nga, yung mahurot ni ma. <laughs> Pakit.
Oh, murot na.
Pakit payo. Hula may awan.
Lipong din.
<laughs>
<laughs> From ramen to durian. Ah.
Mao ne. Protein. Eat your proteins. Char.
Protein eh.
<laughs> Joke lang.
Murag fat man good eh.
<laughs> Protein din eh. Mukha akong dagan niya eh.
Fat man good ni.
<laughs> Joke lang. Uy. Ay mo to tanan mo ang.
O may nagdali
Nagmukbang naman si Ellen Adarna ng durian kasamang best friend na si Farah. Ginawa nga nilang cheese ensaymada ang durian, parang normal na merienda lamang sa kanila. Ang iba nga kasi ay hindi gusto ang lasa nito. May napansin din ang netizens dito sa video nila. May hawig nga raw ang background ni Ellen sa kwarto ni Derek. Nagkabalikan na nga raw ba kaya? Sagot naman ng netizen, magkamukha raw ang bahay nila Derek at Ellen sa Manila at magkalapit din ang mga bahay nito.
guys ha.
Yeah. Who said? Huy, atay.
Sumi kayo.
Perfect.
No?
Muntong. Unsa dito atong ikaon last time?
Sa Thailand?
Oh.
Na, ikaw be. Sa to murag King and Queen.
Nalimot ko siya ngan.
Unsa man to so?
Um.
Murag si King wala lang.
<laughs> King?
<laughs> Doon na King and Queen Durian.
Kasi King. <laughs> Tumaporn? Tomporn? Tong. <laughs> Ay, kakapa.
King sa Thailand or durian?
<laughs> King. Meron to King and Queen.
Ingon bitaw to sila. Ingon bitaw to sila nga King, si kani siya si King Durian, ya. Kani siya si Queen Durian.
So, kinsa ang king sa Thailand?
Na.
<laughs>
Marami nga ang nanghihinayang sa relasyon ni na Ellen at Derek. Komento ng isang netizen dito, I'm praying for your marriage. May God touch both your hearts and guide you back into each other's arms in His perfect time. Let love, patience, and forgiveness bring healing and peace to your hearts.
Timing nga jud eh, the other day katong naka diri mag
Naguno na kag durian?
mm, shit kami ang kaog durian eh. Para ato ni.
Huy, lost na ko. Kang durian.
Thailand. Thailand.
Hmm.
Oh my God.
Lahi man gud og kanang murag mag-freezer na.
Mausab sa diyang taste.
Ang saya nga ng chikahan ng mag-best friend na Ellen at Farah. Siya talaga ang solid na kaibigan ni Ellen, na kahit na anong problema ay always present at katuwang walang iwanan. May nag-comment nga sa post ni Ellen at sabi dito, "What do Drops of Jupiter symbolize? Thus, while many assume that the lyrics to Drops of Jupiter are about a woman who leaves a relationship to go explore the world on her own, they are actually lyrics of grieving as Monahan imagines his mother returning to him in spirit after a journey through the afterlife." Reply nga ni Ellen dito, "Well, my take on this is now that she's back in the atmosphere. Motherhood feels a lot like that, orbiting around my little universe while trying to find my way back to me. You leave who you were, drift through love and chaos, and come back changed. Not lost, just reborn."
Huh?
<coughs>
Oh my God, it's almost ten minutes. Bye guys, di na mo ma-finish.
Yeah.
Uh, same sa akong durian, di na ko ma-finish. So si Farah na lang ang ma-finish.
Ha!
Thank you for watching. We love you. Bye.
Bye!